Paano magbayad ng Real Property Tax gamit ang Go Manila? Pindutin ang e-government at piliin ang Real Property Tax. Sa transaction type, piliin ang tax payment at pindutin ang Proceed. Sa Step 1 ay punan ang payer information. Ilagay ang tax declaration number, at property identification number. Tandaan, ang 14-digit PIN ay para lamang sa lupa. I-check ang 19-digit PIN kung ito ay para sa bahay, building o condo unit. Pagkatapos ay pindutin ang Proceed. Pumili ng valid ID ng pagkakakilanlan. At pindutin ang Pay Now. Pindutin ang View OR button para makita ang original receipt. Kung nais i-download ay pindutin ang Download OR button. Para sa iba pang katanungan, maaaring makipag-ugnayan sa mga sumusunod. Go Cashless! Go Manila!